Best summa cum laude ni sa high school. Best in cutting, best in Tanduay, best in Kulapo, best in Reduce. Mo na siya mga ginikanan ay. Kani. Kani, napay iyang palala ba? Intanaw day. Ah! <laughs> Ah, di po yung sa kamigo na ko rin nga. Summa cum laude gyapon ni. Best in cutting, best in tuba, best in Kulapo, best in Tanduay. Best in Reduce. Ya, mo na iyang pinalangga nga mga ginikanan kanay si ate. Ah, kuya, kuya. Ah, nga. <laughs> Si Iskoy wala pa. Koy, unsa ka nga best koy?
Wala.
Best. <laughs>
Best.
Summa cum laude kuno ni sanod kare, summa cum laude gyapon. <laughs> Lingawa guys. Oy, ano guys. Graduation na guys. Wala graduate kay lan graduate na gid sila guys. Wala gid guys. Oh, mo na guys. Dugay na po magkita-kita ni guys kay amo asa ni sila paingon nga abroad ba ni sila mo larga or mga torne ba ni or mga pulis. So ngaon ta guys. <laughs> Ngaon ta guys.